Hello guys! Good evening everyone! Ayan, gabing-gabi na dito pero ito lang talaga yung time para makapag-video ang inyong Tita Plantita. So, flex ko yung aking mga supporters. Thank you so much sa patuloy ninyo na pag-support at pag-like. Sana palagi kayong nariyan at hindi mang-iwan sa pagsuporta sa akin. Ayan. Thankful, thankful talaga ako. Unlimited. Unlimited yung pagsuporta ninyo sa akin. So, ngayon guys, gusto ko kayong i-inform sa bagong kaalaman. Gusto kong sabihin sa inyo yung impormasyong ito. Baka kasi nagagawa nyo na pero hindi natin alam kung anong tawag sa ganitong paraan ng pag-a-apply ng abono sa mga halaman. Okay. So, pag-uusapan natin yung paano ba natin mapapaganda, paano natin mapapaganda yung ating mga halaman. Alam naman natin na lahat ng mga may pusong mom, pusong dad, o hindi lamang sa tao, kundi sa ating mga halaman, gusto natin na ang ating mga halaman ay makita natin na maganda, lush, nag-grow. Ayaw natin sila na nakikita na malungkot, nasusunog, o namamatay. Ayaw natin na namamatayan tayo. So yan yung pinaka masakit na part na ayaw natin. Gusto natin na makilala natin ng husto yung ating mga halaman, makikita natin sila mula sa pagiging maliit hanggang sa paglaki nito. Gusto natin makita yung kabuuang pagbabago mula sa simula at hanggang sa ito ay maging fully matured. So, yung ituturo ko sa inyo ngayon guys ay ang mga iba't ibang paraan ng pag-a-apply ng abono sa ating mga halaman. Ito man ay mapagulay, ito man ay mapapuno, o mga sa organic o sa mga, ang tawag nito, o sa ating mga halamang ornamental. Hindi lang sa mga halamang gulay, sa halamang puno, sa halamang namumulaklak, at sa mga halamang madadahon. Yan. Sa ating mga ornamental plants. Ayan. So, gusto ko itong i-share sa inyo kasi para maging aware din kayo kung anong paraan ng pag-aabono ang gagawin natin sa ating mga alagang mga halaman. So, meron tayong dalawang uri ng abono. So, nariyan yung organic at saka yung hindi organic. So, kapag sinabi natin na organikong mga pataba, yan. Yung mga organikong pataba, yan yung mga pataba na mula sa mga nabubulok na gulay, nabubulok na prutas, nabubulok na mga dahon, nabubulok na mga hayop, ayan. So, yung mga nandun sa ating mga compost pit, kung tayo ay gumagawa nito, yan yung mga organikong pataba, mga vermicast, ganon. So, kapag sinabi naman natin na di organic, so yan yung mga nabibili ng mga solution, nabibili ng mga mga butil ng mga abono. Ang ituturo ko sa inyo guys ay yung paraan ng pag-aabono ng di organikong pataba. Ayun, so di organikong pataba. So ibig sabihin yan yung mga pataba na hindi nanggaling sa mga nabubulok na gulay at prutas, dahon, yon, mga ganon. So kundi yung mga pataba na kung saan mabibili natin sa merkado. Yung mga instant fertilizer. So meron tayong mga iba't ibang paraan ng pag-a-apply ng abono. Ayan, una guys ay yung tinatawag na broadcasting method. So kapag sinasabing broadcasting method, ito yung paglalagay ng mga abono na parang isinasabog mo lang. Ayan, parang nagpapakain ka lang ng manok. Ang tawag natin doon ay broadcasting method. Para yung mga abono mo, ito yung madalian lang para ma-receive na nung iyong mga halaman yung instant ganda, yung instant na nutrients na nanggagaling dun sa iyong mga abono. So yung paraang yon ay ina-apply natin halimbawa sa mga palayan. Ayun, mabilisan na lang. Sinasabog. Ayun, pag ganun, pahagis. Ito yung mga kung malayo man sa'yo, ma-apply mo kasi ito ay nasa paraang pagtatapon na parang brino-broadcast mo siya. Ayun. Pag natin doon, broadcasting method. So ikalawa, meron tayong tinatawag na ring method. So ano naman yung ring method? Hindi ito yung pasingsing. <laughs> Ayan. So pag sinabi nating ring method, yung isang puno, okay, sa puno, huhukayan natin yung palibot ng puno hukayan natin yung palibot ng puno ng mga
kalahati o 1 metro ang layo mula sa puno.
Kasi di ba pagkapuno ng mga halimbawa, puno ng mangga, puno ng santol, puno ng lansones, puno ng rambutan, kung gusto mo siyang maging fruitful at gusto mong maging maganda yung ano, kung ang abono mo ay para makapagpabunga, makapagparami ng bulaklak, o depende sa'yo kung ano yung ano abono na bibilhin natin. So kung gusto natin na ma-absorb kaagad noong ating fruit-bearing tree o nung ating flowering tree, so doon sa kanyang ano, puno, hindi sa mismong puno ha, medyo malayo, huhukayan natin siya ng pabilog. So kapag nahukayan na natin siya ng pabilog guys, doon mo na ilalagay doon sa mismong ginawa mong butas yung mga abono. Malayo ito sa kanyang puno. Tapos, tatakpan na natin ito ng lupa. So kapag dinilig, kapag umulan, yung nutrients ay kaagad-agad na mapupunta doon sa mga ugat ng inyong puno. Kasi pag nagro-root bound na yung ating mga puno, syempre pailalim na yung malalaking ugat nito, ano, maa-absorb nila yung inilagay natin na mga abono.
Ikatlo, ano naman yung ikatlong paraan? So yung ikatlong paraan, ito naman yung tinatawag na basal application method. Kapag sinabi natin na basal application method, ito naman guys, yung pag-aabono o paghahalo ng abono bago pa natin itanim yung halaman. Ayun, imimix na natin yung mixture ng ating abono sa soil. Tapos, isasabay na natin ito bago pa tayo magtanim ng halaman. So, ang tawag natin doon ay basal application method. Okay, ikaapat. So, ito naman yung tinatawag natin na foliar application method. Kapag sinabi natin foliar application method, so ito ay tumutukoy naman sa paglalagay ng abono sa dahon ng ating mga halaman. So, sa paanong paraan? So, pwede yan na ito ay ating idinidilig o ini-spray. Okay. Kasi minsan, hindi na nakapag-penetrate ng magandang sustansya mula sa kanyang mga roots. Kaya minsan, mas maganda, instant ganda, within 48 hours, marireceive na ng dahon ng ating mga halaman yung solution, yung mixture na in-spray natin dun sa ating mga halaman. In-spray o idinilig natin sa ating mga halaman. Minsan, maganda ito na i-apply natin sa gabi, kung saan magre-relax na yung ating mga plants. Kung saan naka-open yung kanyang mga, parang kung sa tao pores, yung stomata niya. Kasi yung stomata niya, yun yung nagre-release ng oxygen at nag-a-absorb ng carbon dioxide. So kapag gabi kasi guys, doon din bakit kailangan natin i-apply o bakit kailangan natin gabi ni-a-apply yung foliar application method. Kasi kadalasan guys, ito talaga yung ginagawa ko. Kasi guys, kapag gabi natin ito ginawa, yung mga insekto na kung saan sa gabi uma-attack doon sa ating mga halaman, yung mga uod, yung mga bugs, yung mga aphids, ayun, kung kailan yung mga, parang yung mga shells na gumagapang, ano nga tawag doon, dito kasi sa Ilocano term, parang suso, ano, doon kasi sa amin ang tawag doon, bisukol, biruroko, ano pa ba yung damil, yun. Sa term namin, damil yung tawag doon, yung parang shell na gumagapang. So sila, kumakain din sila ng halaman. So ngayon, kung meron kang ini-apply na fertilizer, ayun, makakatulong din siya para yung dahon ng inyong mga halaman ay hindi niya makain. Kasi maaamoy nila na meron kang something na in-spray dito. Hindi man ito isang fertilizer, ay hindi man ito isang insecticide, ayun, hindi man to isang insecticide dahil ito ay fertilizer, maaamoy nila. So meron tong kakaibang lasa, kaya i-reject nila yung dahon na dapat sana ay kakainin nila. So hindi a-attack din yung mga peste. Ano pa? Kasi nasa relaxing method sila.
O, kapag nagre-relax yung mga dahon ng halaman, free sila guys. Free nila na i-receive yung nutrients na talagang i-absorb ng ating mga halaman. Okay, yung kumisan magiging thick o makapal kasi alam natin kung kailan malungkot, kung kailan talagang malusog yung ating mga halaman kasi makikita natin yan sa physical appearance ng ating halaman. O kung siya ba ay medyo malungkot yung mga dahon, nanunuyo yung mga dahon. So, ibig sabihin, merong kakulangan, meron siyang deficiency na nutrients na kailangan ng iyong plants. So, para instant, ayun, agad-agad nating makita, pag tinulungan natin na gumanda yung kanyang mga dahon sa pamamagitan ng foliar application method, ayun, magpe-penetrate din to hanggang sa kanyang mga roots. Ayun. So mas nag-focus ako kasi sa foliar application kasi yan yung aking paraan na ginagamit sa aking mga halaman. Okay. So, yan yung ginagamit ng mga plant mom at mga plantita. Talagang gumagawa sila ng mga juice na mga foliar application mula sa dahon ng oregano, dahon ng malunggay. Ayan, ang init, ang init guys.
Napaka-alinsangan ng panahon. So itong panghuli, ang tinatawag natin na side dressing method. So kapag sinabi natin guys na side dressing method, ito yung paglalagay sa gilid ng ating mga paso. Ilalagay natin yung abono sa gilid ng ating mga paso.
Kasi kapag nilagay ko siya doon malapit sa ugat o sa kanyang puno, maaari itong magkaroon ng chemical reaction. Pero kung siya ay nasa malayo sa puno, mas maganda yung absorption ng mga roots mula sa nutrients na inilagay natin. Ayun, papunta talaga siya roots. Unlike, kung manggagaling siya dun sa puno, yung touch nung ating abono, kung ito man ay mainit, so hindi madadamage yung bark ng ating plants. Kung ano mang plants ito, kung ito man ay vegetable plants, flowering plants, or leafy plants. Okay. So, basta kapag side dressing, ito yung paraan na hindi natin ilalapit na malapit sa ugat yung pag-a-apply natin ng abono. Yan yung mga pangunahing problema natin sa mga halaman. So, alam natin na ang pagiging malusog ng ating mga halaman ay makikita din yan sa physical na tayo, anyo ng ating halaman, sa laki, sa hugis, sa kapal ng kanilang mga dahon, maging sa kulay nito. Okay. Yung mga pagbabago sa mga halaman natin, na-amaze tayo yung mga magagandang changes. Pero kapag yung mga minsan, hindi natin alam kung ano ba talaga yung kakulangan niya, ano yung deficiency na kailangan ng ating mga halaman. Kaya nga, Ang abono ay mahalaga sa ating mga halaman. So, yun lamang guys, isa-isahin muli natin yung mga paraan ng pag-a-apply ng mga abono. So, una guys, ay yung broadcasting method. Sunod, side dressing method. Sunod, basal application method. At ring method, at saka yung foliar application method. Ayun. So, alam niyo na guys kung anong paraan mo ini-apply ang mga di organikong pataba na ibinibigay mo bilang pagkain ng iyong mga halaman para masuplayan yung mga deficiency ng mga nutrients na kailangan nila. Okay. So, alam na natin guys, kaya magiging maganda na at magiging malusog na alamin natin kung ano ba yung best na abono na kailangan ng ating mga halaman. So, salamat guys. Yun lamang at God bless you all.